Ito na guys. Itapon ko yung iba kasi hindi na gumana. Yun, gumana pa siya. Pero may ano na depekto na. Order ko online, oh. Dami order ko online, oh. Mga power bank. Mura lang pa yan pala yan sa online. Yung headset, ten lang. ten real. Kapag ang amo ko, anak ng amo ko ang pabilhin ko dito, twenty na. Baka kinupit niyang iba, no? Kinupit niya ang Jess. Kasi sabi niya daw, every, every daw transaction, may bayad daw siya. Anong klaseng anak ng amo, no? Ma, ma mera pa sa katulong. Hmm. Bihira lang mga amo na mabait. Na hindi kapirahan. Every transaction daw, every transaction may bayad. Pagpalain niya mga amo ng mga mababait, hindi madamot sa katulong. Oh, itatapon ko na ito kasi umalis na ako dito ngayong katapusan. Inshallah, sa awa ng Panginoon, makaalis ako ng maayos. Makaayos dito. Yan lang guys. Thanks for watching.